Grabe. So, dati na, saan kayo napunta?
Uda.
Kuya John, saan kayo napunta?
Sa kaibigan namin.
Malayo po yun eh.
Ay, kaibigan, kapatid.
Kabi.
Kapatid?
Mga kapatid namin.
Oo. Kasi mga buddy, yung pagkakalam ko talaga, sila Nanay Gina ay nakaila kabisnes. Alam naman ng lahat yan, di ba, Ate LB? Nandun sila sa kabisnes.
Yes po.
Tapos, si Kuya John, si Nanay Gina, bigla na lang kami nawala. Umalis doon, sinupahan yung bahay.
Ha?
Nawala kayo bigla doon eh. Hinanap nila kayo eh. Saan kayo napunta?
Malayo po yun eh.
Nagkagulo kasi. Ay, parang may ano, usapan na binibili yung bahay nila.
Ay,
Ay, yung dati po.
binibili yung bahay nyo? Yung inuupahan nyo?
Yung pinapapa.
Ay, yung ano po yun, pangalawa na po yun.
Oo. Di ba sabi ko, di ba may nung unang-unang nagkita tayo, di ba bibigyan ko dapat kayo ng sidecar dati. Eh, ang alam ko, para maisakay mo nga si nanay dati, di ba, nangangalakal kayo. Pero bigla kayong nawala, tapos yun, napanood ko nga kayo. Tapos yun, hanggang nagtuloy-tuloy na, tinulungan nila kayo, hanggang kinunan kayo ng bahay. Kasi mga buddy, marami akong nababasang comment. Kasi syempre nanonood ako kila Ate LB. Minsan. Nanonood ako minsan dyan eh. <laughs> Hindi, nanonood ako.
Minsan lang. Charis.
Kasi nakita ko sila nanay at saka si John. Eh, syempre mga buddy, hindi naman sila iba sa akin. At nakita ko nga din sila. Eh, nasa probinsya kasi kami mga buddy, napanood ko. And then, yun, pumunta ako dito, sakto nandito sila. At maraming nag-ano doon, nagko-comment na na umalis daw kayo bigla, eh, ang ganda-ganda ng ano doon, ang ganda-ganda ng pwesto nyo, nag-aaral pa si, magpag-aaralin ka pa, di ba? Bakit kayo umalis doon?
Ano lang.
Anong nangyari?
Ibenta nga.
Ibebenta yung bahay.
Bahay. Hindi na nila, ano ha, binayaran.
Sabi po ni... Sabi-sabi po, ganun.
Paano ibebenta? Yung may-ari nagsabi mismo?
Hindi po.
May mga umaano doon bibili yung lote, parang lote doon.
Yung...
May pumupunta.
Oh, kala po namin, ibebenta na nga. Kaya, eh, malabo naman po yung usapan na ano eh.
Yung pala, hindi naman binenta.
Bebenta na lang bigla.
Si Vera ang pinatira.
Ito yung mga sinasabi nila. Nagkatrabaho din po yun kala kabusiness po, sila Ate Mengay, Ate Junjun.
Tapos, binigyan na lang kami pamasahe, 500.
Si Ate Mengay po, hiningi po ni Ate Jun, ay yung pamasahe pong 500, hiningi po ni Ate Mengay doon kay Ate Junjun. Hiniram lang daw niya.
Kaya nga, yun, bigla kaming umalis na rin.
Ah.
Nangunguli, sabi nila eh, yun na, ano na, parang nagmamadali pa sila.
Sabi nila, nag-chat na.
Kaya nga, sige, nung isang gabi, kaya ko nang umalis, umalis na kami.
Sabi ni Ate Junjun, nag-chat na po yung ano, yung may bagong may-ari ng bahay.
Bibili. Inaano na siya, nagchat, tinatawagan na si Mengay.
Nag-chat na daw.
Kaya nga yun.
Ayun po yung mga sabi-sabi lang.
Bigla nga kami rin umalis.
Eh, tapos napanood na lang po namin bigla. Sabi po ni Ate Mengay, di daw nagpaalam.
Pero alam nila na aalis kayo.
Oh.
Oo,
Ate Junjun. Nandun pa po si Ate Junjun tsaka si Ate Mengay.
Paano hindi nila alam eh, parang ang pinagmamadali kami.
Biglaan pong pag-alis.
Ngayon, ang ano nila, ang pinaano nilang ano, kami pang umalis.
Ito mga buddy, ano lang mga buddy ah, kaso naano ako mga buddy ah. <laughs> Medyo naano ako kasi hindi ko kasi alam yung kwentong yan, Nay. Kasi nag-base lang din ako dun sa napapanood ko kasi nga eh, hindi naman lingid sa karamihan mga buddy ng mga unang mga soweird na family ko na kasi Kuya John, may mga sponsor yan sa akin dati na hindi ko na nga naibigay gawa ng kayo na, di ba? Nakakausap ko kayo dati. Kaya nga hinahanap ko yung address nyo dati, di ba? Na may mga sponsor sila na hindi ko na kinuha dun sa sponsor kasi nga hindi ko na sila nakita. And then, dumaan yung ilang panahon, may nagbablog na sa kanila. And then, na, okay naman sila mga buddy, okay naman na yung kalagayan nila. So, siguro yung mga mag-sponsor din sa akin, hindi na tinuloy kasi nga okay na kayo eh. Pero ito mga buddy, yung itong ganitong sinasabi ni nanay at ni Kuya John. Ito Kuya John, totoo ba talaga? Totoo ba talaga yun? Totoo ba talaga yun, Nay?
Oo nga.
Opo.
Hindi ba, baka binibiro lang kayo nun, tapos bigla kayong umalis.
Hindi naman po eh, seryo. Parang tahimik lang po sila.
Maraming nang babash sa inyo, Nay, na umalis daw kayo doon, kaya maraming nagagalit sa inyo, bakit bigla daw kayong umalis? Hindi ko alam boss yung sabihin ko eh.
Kasi ano kasi boss, ang lumalabas, napakasama nila sa comment section.
O nabash kasi kayo, kay Nay. Kaya ko siya sabi, mga buddy, wala po kaming sinisiraan, wala po ako ditong kinakampihan or ano man, basta sa akin po kasi, eh, nagbablog lang po kami yung katotohanan kasi syempre, sila po nanggaling din po sa amin at nakilala din namin sila, napamahal din sa amin. So, tsaka nakialam din namin yung talagang sitwasyon nila ng buhay at nagtataka din ako kung bakit sila biglang nawala, tapos nakikita ko nga na ganun yung tingin sa comment section sa kanila. Kaya gusto ko lang linawin mga buddy. Ito mga buddy, hindi ko naman to intention mga buddy. Natanong ko lang kasi nga bakit sila nawala o umalis. Eh, nabanggit nga ni Nanay Gina, ni Ate Jan tuloy, ni Kuya Jan na ayun nga, paglilinaw na lang din po para dun sa ano, nang babasa kanila na bakit daw kasi umalis kayo doon, ang ganda-ganda ng buhay nyo, ang ganda-ganda ng pwesto nyo, nasa, may sasabi sila, nasa banig na, nasa kama na,
Ay, sabi ko.
Nasa kama na, pumunta pa sa
parang pumunta sa banig. Ibig sabihin, maganda yung pwesto nyo, pumunta pa kayo sa gusto nyo pa yung mahirap. So, kasi ikaw,
may bahay na, mas ginusto pang mapunta sa daan.
oo, kasi ikaw gusto pag-aralin ka dapat, di ba? So, paglilinaw lang mga buddy, hindi talaga pala sila umalis.
Totoo ba? Hindi kayo umalis talaga? Nagpaalam ba kayo? Hindi.
Nagpaalam po ng maayos na kay Ate Mengay po.
Kanino?
Andun pa nga rin po si Ate Junjun nung bago kami umalis.
Mm.
Hindi kasi may sinabi kasi siyang mali.
Eh, sabi naman po ni Kabusiness nung umalis po kami dito sa Canlaon dito, wala naman po daw silang magagawa kung gusto namin umalis.
Oo.
Pero, ba't ganun po? Hindi. Eh, kailangan po pang ipalabas na hindi nagpapaalam. Eh, nung nandun po kami, naintindihan ko rin po yung sinasabi ni Mama na nandiyan kami. Si Papa Kabusiness po yung nagbigay ng pamasahe. Siguro wala pong vlog nun. Hindi, walang camera, ganun.
Nanakot kasi siya. Sabi niya, pag kayo nakita ko pa sa kalsada, paghihiwalayin ko kayo.
Diyan po yun. Nung
Ito, ilalagay sa voice tank ako sa DSWD. Ngayon, ang tanong ko, bakit kailangan magsalita pa siya ng gano'n na panakot na masama yung panakot niya eh. O kaya paghiwalayin kayo ng anak niyo mo.
Opo.
Di ba? Anong dating sa'yo, di ba? Na, pananakot, sobrang takot. Tsaka parang wala siyang awa sa akin. Parang hindi siya naniwalang nawalan ako ng anak. Ang sama ng masakit din ang dating sa akin.
Loob niyo po.
Sama loob ko nun.
totoo po yung mga sinasabi.
Kaya nga tinanong ko si Mengay, ikaw kaya ganito pagsalitaan ka ng ganyan. Sabi naman ni Mengay, gobyerno daw yun. Tanungin mo yung gobyerno. Gobyerno daw may kasalanan.
Tsaka bakit, eto mga buddy ah. Nalalagay na naman tayo sa ano nito mga buddy.
Alanganin.
<laughs> Boss, pasensya na kayo ah. Kasi eto ay sa kanila nang galing, hindi naman sa akin nang galing. Yan kasi yung nangyari. Kasi ano kami, concern kami sa kanila kasi nga, katulad ngayon, nandito siya, kinukupkup ni Kuya Renji.
Yan po yung totoo.
Pupunta sila dito. O, di ba? Eh, hindi naman siguro masama na may tanong ko yun kasi nga nababasa ko sa comment section ni Kuya Renji. Kasi nagbasa ako nung panahong nakita ko sila sa ano mo, sa vlog mo. Nakita ko sa vlog sila. Eh, syempre ako bilang tao mga buddy, ano din ako ano din ako na, uy, sila Kuya dyan ah, nandiyan na pala sila. Kasi hinahanap ko rin sila dati mga buddy. Kaya yun, natuwa ako. Kaya tinatanong ko sila Nanay Gina na kung anong nangyari, nasaan na sila ngayon, saan sila napunta. At sila po yung nagsabi niyan. At yan ba na, mapapanindigan nyo ba yan na talagang yan yung nangyari? Para hindi, kasi nababash po kasi sa comment section kayo eh.
Wala po kasi ako sa loob, kaya hindi ko po malaman yung katotohanan.
Oo.
Kaya nga sinasabi nga nung kumare ko sa akin, sabi ko, mabuti pa daw, umalis na talaga ako rito. Sabihin ko sa inyo na wala akong panahon kasi nga hinahanap ko lang, unahin kong hanapin yung isa.
Yung anak nyo.
Kasi yung kuya niya kasi, yan ang magtatanggol din dito eh.
Mga kabady, sana po malinaw po yung mga sinabi namin.
Oo.
Kaya nga yung kumare ko, inaano rin kami, kinakampihan kasi nga nakita nila yung mga bata noon.
Tsaka ano na, kaya nililinaw din ni Kuya John. Kasi si Kuya John naapektuhan din, kaya nililinaw niya na hindi talaga kayo umalis.
Ayan.
Oo. Kaya gusto niyong maging malinaw.
Hindi naman kami palaaway eh.
Opo.
Opo. Wala po kaming kaalam-alam.
Pero ano,
So ayun Kuya John, at least malinaw na.
Kaya 'pag sumusunod ka pala parang wala kang isipin na ano 'no.
Ayun mga buddy, at muli mga buddy, salamat at hindi ko po sinasadya yung mga ganito at natuwa lang ako kasi nakita ko sila Nanay Gina, sila Kuya John. Yun yung naging istorya ng kanilang buhay. At sana maging malawak yung pangunawa natin mga buddy, yung ating mga ano, ang tawag yun Kuya Renji, tulungan mo naman ako.
Pangunawa.
Pangunawa, ayan, pangunawa para at least, 'di ba? Hindi lang tayo babase doon sa nakikita natin sa video o narinig. And then, mga buddy, ulitin ko, hindi po kami nandito para makipag-away o sirain ko kahit anong gusto nyo. Bahala na kayo kasi may sarili naman kayong ano, pag-iisip mga buddy. Nandito kami kung ano yung binablog namin, kung ano yung naabutan namin, kung ano yung totoo, yun yung pinapakita namin. Hindi po kami nag-script ng kahit ano o kahit anong... Kasi on and off camera, ganito po kami. So, ano po kami, community vlogger, kumbaga. Kumbaga, hindi naman kami, ano eh, artist, <laughs> yung ganun. <laughs> Kaya, hindi.
Binablog mo sila, paalam ka ba sa akin?
Paalam boss ah. <laughs> Kaya, paalam na si Kuya John.
<laughs>
At yan, salamat at sa mga susunod na araw Kuya John, ibablog ka namin kung ano bang gusto mo Kuya John. Malay mo, mapanood ko ulit ng mga gustong mag-sponsor sa akin dati, yung naghahanap sa inyo ni Nanay Gina kasi, di ba may plano dati nga na parang kukunan nga kayo ng maupahan kasi hindi kami nakapasyal sa inyo eh. Di ba?
Mm.
Parang hindi kami nakapunta doon sa titirhan nyo.
Andiyan po.
Oo, ang huling kita natin doon sa may, yung sasabi ni nanay na nakita ko kayo.
Doon po kami nagpahinga.
Oo, nagpapahinga kayo na may dala kayong mga bigas.
May payong pa nga doon. Ano?
Oo, nakapayong ka.
Nakita ko ng video.
Oo.
Napanood ko yun eh. May payong pa silang malaki. Ano.
Oo, pero hindi ka pa nag-subscribe sa akin noon.
Hindi pa kita kilala nun.
<laughs> So,
<laughs> Tsaka ano boss, pangarap ni nanay, ano pala na ano, yung pedicab.
yun nga, bibigyan ko nga sila dapat dati.
Ay oh, pedicab pala yung dapat para sa ano.
May sponsor ako. May sponsor sila dati, kaso nawala nga sila, di ko nga sila nakita na. Ngayon, baka at least makita kayo ulit ngayon, di ba? Hindi ko may papangako, di ba? Pero baka makita kayo ulit na ituloy yung ano, sidecar. Gusto mo pa ba yun kung sakali?
Oo.
Para saan naman yun?
Pang service-service po.
Pang service.
O kaya, eh, pwede rin po pang ano, pang tinda-tinda.
Ayaw naman ni Daddy John, eh.
Gusto niyo magtinda?
Yung kakanin.
Magdala ko na sila kakanin kasi, yung plano nila.
Ah!
Kasi boss, ano, si John, nilalakad natin ngayon, di ba, sa ALS.
Oo.
Andyan na yung ano eh. Dapat nga darating, kaso biglang nagkaroon ng aberya bukas, kakausapin siya ng teacher. Kaya si Nanay Gina naman, para di sila magkalayo, yun ang gagawin natin ng paraan naman na doon siya maglako sa school ni John.
Ah, ang galing.
Para nakikita pa rin niya. Para hindi siya nag-aalala.
Oh, ang galing. Oo.
Para magkasama pa rin sila pagpunta at pag-uwi. Yun ang magandang paraan doon.
Ano kami, hindi naman
Tama.
Kinuwento ko na rin sa mga 'to, may nagtitinda ng puto.
Puto?
Oo, doon ang pangalan nun?
Si ano, nakalimutan ko na rin, eh. Nakalimutan ko na yung pangalan.
Binlog nila, tapos sabi nila ewan ko ano, mag-vlogger din daw parang gano'n, niyayaya nila.
Hmm.
Ngayon nga hindi na puto ang tinitinda, ice drop na.
Shoutout po dun. <chuckles>
Sumasalo-salubong din sa amin dun, nanonood din sa kanila kaya nga alam na, "Uy." Sabi nila Ate Mengay hindi daw kayo nagpaalam, ah, hinahanap kayo dun sa kwarto.
Pinal
Sabi, "Asan na sila?" Gumaganon <unintelligible> Sabi ko, "Ay naku, hindi totoo yan, eh, kausap pa nga nila kausap nga kami ni Menggay tsaka ni Junjun bago kami umalis, eh."
Oo.
Opo, ayun po.
Parang walang hiya yun.
Hmm.
Kaya nga yun, gumagawa nga ako ng ano, <unintelligible> kwento.
Sige.